Iniwan niya ako sa ospital, buntis ako sa anak niya. Hindi ko maintindihan kung paano niya nagawa iyon. Ang taong sinumpaan kong mamahalin habang buhay, siya rin ang nagpasakit sa akin ng ganito. Habang nakahiga ako sa kama, hawak ang tiyan ko, hindi ko maiwasang umiyak. Ang mga pangarap ko para sa pamilya namin, biglang naglaho sa isang iglap. Kilalang-kilala namin sa barangay na mabait si Mark, ang lalaking akala ng lahat ay perpekto. Para sa iba, siya ang ideal na asawa. Pero sa likod ng mga ngiti at magandang imahe, may madilim siyang lihim. Hindi ko alam kung kailan nagsimula ang kanyang paglayo sa akin. Minsan, parang nagbago siya ng biglaan. Palaging may dahilan para hindi makarating sa bahay, palaging may tawag na hindi ko dapat sagutin. Siya na ang dahilan kung bakit hindi ko naramdaman ang suporta mula sa pamilya niya. Laging may mga sulyap ng panghusga ang kanyang ina, ang biyenan ko, sa tuwing kami ay magkasama. "Baka lang gold digger ka, anak," wika niya minsan, habang tinitingnan ako na parang mali ang lahat ng ginawa ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ganoon ang tingin niya sa akin. Hindi naman ako naghanap ng pera nila. Ang mahal ko lang ay ang anak ko at ang lalaking dapat ay nagmamahal sa amin. Ang kwento namin ay nagsimula sa simpleng pagkakaibigan sa palengke. Ako, nagtitinda ng gulay sa maliit na stall, siya, bumibili ng prutas tuwing Sabado. Hindi ko akalaing siya ang lalaki na magpapabago sa buhay ko. Sa una, puro tawanan lang, simpleng usapan tungkol sa buhay. Ngunit sa paglipas ng mga buwan, nagbago ang lahat. Laking gulat ko ng isang araw, inalok niya ako ng trabaho sa kumpanya ng pinsan niya. Parang pangarap na nangyari, maliit man, pero malaking bagay sa isang babae na gustong umasenso. Ngunit hindi pala iyon ang mahalaga sa kanya. Mahalaga lang sa kanya ang hindi ko pa rin masabi kung ano. Unti-unti kong nadiskubre na may ibang babae siya sa likod ng mga ngiti niya sa akin. Ang babaeng iyon, tila perpekto sa lahat ng bagay para sa kanya, mayaman, maganda, at mula sa isang prominenteng pamilya sa lungsod. At ako ang babae na pinagtatawanan kapag hindi niya ako kasama. Isa sa pinakamasakit na araw ay noong araw ng kaarawan ko. Inihanda ko ang simpleng salo-salo sa bahay namin. Niluto ko ang paborito niyang ulam, bumili ng maliit na cake, at kahit na konti lang, ginawa ko para ipakita kung gaano ko siya kamahal. Ngunit sa halip na pasayahin ako, dumating siya kasama ang babaeng iyon. Ngiti sa mukha niya, ngunit sa mga mata ko, kitang-kita ko ang pagtalikod niya sa akin. Umupo siya, kumain at para bang wala lang ako sa paligid. Hindi ko alam kung sumigaw ako o tumigil lang sa paghinga. Sa ospital, habang hawak ang tiyan ko, naalala ko lahat ng iyon. Lahat ng pangarap na ginawa namin bilang mag-asawa, lahat ng pag-asa ko, parang naglaho sa hangin.
Ngunit may isang bagay na lumalakas sa puso ko. Hindi ko siya kailangan. Hindi ko na kailangan ang respeto ng biyenan ko o ang pagmamahal ng lalaking iyon. Ang kailangan ko lang ay ang anak ko at ang sarili kong dignidad. Ngunit ang tanong ay, paano ko sisimulan muli ang buhay ko? Paano ako babangon mula sa ganitong sakit, lalo na't buntis pa ako? At higit sa lahat, paano ko haharapin ang lalaking minsang mahal ko, na ngayon ay nagtatago sa kanyang sariling kasinungalingan? Sa kabila ng lahat ng ito, may kakaibang pakiramdam ako. Para bang hindi pa tapos ang kwento namin. Para bang may nakatagong lihim si Mark na darating sa tamang panahon, isang lihim na magpapabago sa lahat ng tingin niya sa akin. Matapos ang araw na iyon sa ospital, unti-unti kong naramdaman ang galit at sama ng loob ko na hindi ko maipaliwanag. Ang bawat sandali na kasama ko siya, bawat pangakong binitiwan niya noon, tila naging biro lamang sa kanya. Ngunit sa kabila ng sakit, may bahagi sa puso ko na hindi pa rin siya kayang burahin at iyon ang pinakamasakit sa lahat. Habang nagpapagaling ako, nakatanggap ako ng tawag mula sa pinsan ko sa lungsod. "Eric, may kilala akong pwedeng mag-hire sa'yo. Hindi malaki ang sweldo, pero para sa simula, okay na yan." Tumango ako sa sarili ko. Para sa akin, kahit gaano kasakit, kailangan kong bumangon at magsimula muli. Hindi ko hahayaan na sirain ng isang tao ang buong buhay ko. Sa loob ng mga linggong iyon, nakapag-focus ako sa trabaho at sa sarili ko. Unti-unti, natutunan kong pahalagahan ang sarili ko. Nakilala ko ang ibang tao sa opisina, mga taong tapat at hindi mahilig manghusga. Ang saya-saya ng simpleng buhay na iyon, walang drama, walang lihim, at higit sa lahat, walang Mark. Ngunit kahit na ganoon, laging may bahagi ng puso ko na nag-aalala sa anak namin, sa baby na darating sa mundong puno ng galit at sama ng loob. Isang araw, habang naglalakad ako pauwi mula sa opisina, may isang babaeng humarang sa akin. "Ikaw ba si Eric?" Tanong niya, may ngiti sa mukha pero may kakaibang kinikilos. Napatingin ako, nagulat. Siya ang babaeng nakasama ni Mark sa birthday ko, siya ang dahilan ng lahat ng sakit ko. "Ah, ako nga." Sagot ko, medyo nanginginig ang boses, hindi sa takot kundi sa galit at pagkalito. Ngumiti siya at para bang walang nangyari noon sa pagitan namin. "Gusto ko lang sabihin, baka gusto mong malaman ang totoo. Hindi siya tulad ng iniisip mo." Tumayo ako doon, hindi alam kung anong sasabihin. Ang mga mata ko, puno ng tanong at galit. "Ano ang ibig mong sabihin?" tanong ko, halatang nanginginig pa rin. At doon niya sinabi ang isang bagay na bumaliktad sa lahat ng alam ko. "Si Mark, hindi niya alam na buntis ka. Iniwan ka niya dahil may iniisip siyang mas malaking problema. Hindi siya sinadya, pero kailangan mong malaman may pera ka pala at hindi mo alam." Hindi ko maintindihan. Pera? Ano ang ibig niyang sabihin?
Sa isip ko, naghalo ang galit, lungkot, at kakaibang curiosity. Paano ko nalaman kung totoo ang sinasabi niya o isa lang itong paraan para saktan ako muli? Ngunit may tinig sa loob ng puso ko na nagsasabing, kailangan kong malaman ang lahat ng lihim ni Mark, kahit gaano kasakit. Sa mga araw na sumunod, unti-unti kong nadiskubre ang lahat ng sikreto niya, ang tunay niyang trabaho, ang mga investments na hindi niya ipinakita sa akin, at ang mga dahilan kung bakit bigla siyang lumayo. Ang lalaking inisip ko noon na perpekto sa iba, ay nagtatago pala ng mas malaking lihim, isang lihim na magpapakita na sa huli, ako ang may kontrol sa kwento namin. At habang unti-unti kong nakikita ang katotohanan, may pakiramdam ako na hindi siya makakaalis sa buhay ko ng ganito lang. May isang araw na darating, isang araw na malalaman niya na hindi lang siya ang may hawak ng kapangyarihan. Hindi ko pa rin makalimutan ang araw na iyon. Umuulan ng malakas at nakaupo ako sa labas ng maliit na kainan sa kanto ng barangay. Hawak ko ang tasa ng kape habang iniisip ang lahat ng nangyari sa buhay ko sa nakaraang mga buwan. Ang sakit, ang panghihina, at higit sa lahat ang galit sa lalaking minsang tinawag kong asawa. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may kakaibang damdamin akong lumalakas sa loob ko. Hindi ko inaasahan, ngunit naramdaman ko, para bang may kapangyarihan akong natuklasan sa sarili ko. Isang kapangyarihang magbabalik ng respeto at magpapakita sa mundo na ako, hindi siya, ang may hawak ng totoong halaga. Ilang linggo ang lumipas at nakakuha ako ng pagkakataon na bumalik sa lungsod. Hindi bilang si Eric na dating inaapi, kundi bilang isang babaeng may sariling kayamanan. May pera ako ngayon, pera na hindi ko hinahanap mula sa kanya, kundi mula sa sipag at tiyaga ko. Ang bawat pawis at luha ko, nagbunga. At ang pinakamagandang bahagi, hindi niya ito alam. Nagpakita ako sa isang event sa lungsod, isang gala na inorganisa ng kumpanya kung saan ako ngayon nagtatrabaho. Nakita ko siya doon, Mark, nakasuot ng mamahaling suit, kasama ang babaeng nakasama niya noon sa birthday ko. Tumingin siya sa akin at muntik na hindi makilala. Ang babaeng dati niyang iniwan, ngayon ay naglalakad ng may tiwala, may dignidad, at may sariling liwanag. "Eric?" tanong niya, halatang nagulat. Ngumiti ako, hindi sa parang pataas ang noo, kundi sa ngiti ng babaeng may kwento at may karanasan. "Ako nga," sagot ko, habang dahan-dahang lumalapit. "Alam mo, Mark, hindi ako yung babae na iniwan mo. Ngayon, ako ang babae na may sarili ng halaga. At may isang bagay na hindi mo alam di." Kumapit siya sa braso ko, halatang gustong itanong ang lahat. Ngunit pinili kong hindi muna sabihin. Ang pakiramdam na iyon, ang pagmamasid sa kanya, habang hindi niya alam ang kabuuan ng katotohanan, ay masarap, mas masakit, ngunit mas nakakapagpabago ng isip. Ngunit hindi lang iyon. Habang papalapit ang gabi, napagtanto ko na hindi lang pera ang dala ko sa buhay ko ngayon. Dala ko ang karanasan, ang lakas, at ang tapang na hindi niya kayang sirain.
Ang anak ko, ang baby namin, ay magiging bahagi ng bagong buhay na ito. Isang buhay kung saan hindi kami depende sa sinuman, at higit sa lahat, isang buhay kung saan kami ay may dignidad at karangalan. Ang twist sa kwento. Hindi niya alam na may lihim akong plano para sa kanya. Hindi para saktan siya, kundi para ipakita na kahit iniwan niya ako noon, ang karma ay may paraan para baliktarin ang lahat ng mali. Sa isang gabi na hindi niya inaasahan, malalaman niya na ang babaeng tinawag niyang gold digger ay siya palang may hawak ng tunay na kapangyarihan. At habang nakatingin ako sa kanya, may ngiti akong hindi niya maunawaan, isang ngiti ng babaeng muling bumangon mula sa lupa, ng babaeng hindi na matitinag ng sinuman. Ngunit bago ko maipakita ang lahat, may isang mensahe ang dumating sa akin mula sa isang taong hindi ko inaasahan, isang taong may alam sa lahat ng lihim ni Mark, at handang ibunyag ang katotohanan. Kinabukasan, bumangon ako ng may kakaibang pakiramdam, halo ng kaba at pananabik. Ang mensahe na natanggap ko kagabi ay mula sa isang taong matagal ko nang hindi nakikita, ang pinsan ni Mark, si Liza. Alam niya lahat tungkol sa mga sikreto ng pamilya nila, at tila handa na siyang ibunyag ang lahat sa tamang panahon. Tumawag siya sa akin sa hapon. "Eric, kailangan nating mag-usap," wika niya, medyo nag-aalangan. Sumagot ako ng mahinahon. "Sige, saan tayo magkikita?" Nagkasundo kami sa isang maliit na cafe sa lungsod. Pagdating ko, nakaupo siya na may halo ng kaba at sigla. "Eric, may gusto akong ipakita sa'yo. Hindi mo alam pero Mark may ginagawa siyang mali. At hindi lang siya ang nagtatago ng sikreto, ang buong pamilya niya ay may alam na hindi nila sinabi sa kanya." Nagulat ako. "Ano ang ibig mong sabihin, Liza?" Ngumiti siya, pero may kakaibang lamig sa mata niya. "May records ako, Eric. Mga dokumento at transaksyon na magpapatunay na hindi siya perpekto, at higit sa lahat, magpapakita kung sino ang totoong gold digger sa kwento niyo." Hindi ko mapigilan ang sarili ko na manginig. Ang dami ng emosyon sa loob ko, galit, pananabik, at kahit kasabikan, ay parang bumalot sa puso ko. Sa wakas, darating ang araw na malalaman ng lahat ang katotohanan. Ngunit bago ko pa man maisip kung paano ko gagamitin ang impormasyon, dumating si Mark sa cafe. Halatang nagulat siya nang makita ako. "Eric, anong ginagawa mo dito?" tanong niya, may halo ng pag-aalala at pagtataka. Ngumiti ako, dahan-dahan at mahinahon. "Mark, nagkikita lang ako ng kaibigan. Ngunit may isang bagay na kailangan mong malaman. Ang lahat ng sinasabi mo tungkol sa akin, ang tawag mong gold digger, mali. At sa tamang panahon, lahat ay malalaman." Kitang-kita ko ang pagkabigla sa mukha niya. Ang lalaking dati may hawak ng kapangyarihan sa buhay ko, ngayon ay parang bata na naloko. Ang babaeng iniwan niya noon ay hindi na nagdurusa. Ang babaeng iyon ay muling bumangon, mas matatag at may sariling kayamanan. Ngunit hindi pa tapos ang kwento. Habang nag-uusap kami, may tawag si Liza.
Eric, huwag mong pansinin. May mas malaking lihim na darating at kailangan nating maging handa. Hindi lang ito tungkol kay Mark, kundi pati sa kanyang pamilya. Ang puso ko ay tumibok ng mabilis. Ano ang darating? Ano ang lihim na hindi ko pa alam? Ang pakiramdam na iyon, isang halo ng kaba at excitement, ay nagbigay sa akin ng lakas. Sa wakas, ang lahat ng paghihirap, sakit at pagtitiis ay may dahilan. At habang nakaupo kami roon, naramdaman ko ang kapangyarihan ng kaalaman. Ang babaeng tinawag na gold digger, ako, ay palaging may plano. At darating ang araw na hindi lang ang buhay ni Mark ang mababago, kundi pati ang pananaw ng lahat sa akin. Ngunit bago ko maipakita ang lahat, may dumating na mensahe mula sa bangko, isang mensaheng magpapabago sa lahat ng iniisip ni Mark tungkol sa akin. Lumipas ang ilang araw matapos ang CAF incident. Ang mensahe mula sa bangko ay nagdala ng kakaibang kapanatagan sa akin. Habang hawak ko ang dokumento, naramdaman ko ang bigat ng nakaraang taon na unti-unting nawawala. Lahat ng sakripisyo ko, lahat ng luha at pagdurusa ay nagbunga. Ang dokumento ay nagpapatunay, ako ang tunay na may pera. Hindi dahil sa Mark, hindi dahil sa kanyang pamilya, kundi dahil sa sipag, tiyaga, at talino ko. Ang taong tinawag akong gold digger ay siya palang nagkamali sa kanyang paghusga. Hindi ko siya sinaktan. Hindi ko siya pinahiya sa harap ng iba. Ngunit ipinakita ko ang katotohanan sa simpleng paraan, sa sarili kong tagumpay, sa dignidad na hindi niya matitinag. Ang babae na iniiwasan noon ng kanyang biyenan at tinawag na pabaya ay ngayon ay naglalakad ng buong tiwala, hawak ang buhay na kanya mismo ang bumuo. Isang gabi, nagkasalubong kami ni Mark sa lobby ng isang hotel kung saan ako ay nag-organisa ng meeting para sa trabaho. Tumingin siya sa akin at may halo ng paghanga at pagkabigla sa mata niya. Eric, hindi ko alam na di. Ngumiti ako. Hindi mo kailangan malaman lahat ng detalye, Mark. Ang mahalaga, nakita mo na ngayon na hindi mo ako kayang kontrolin. Tumigil siya, walang masabi. At sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na ganap na akong nakalaya. Ang baby ko, na siyang inspirasyon ko sa lahat ng ito, ay magiging bahagi ng bagong simula, isang buhay kung saan kami ay malaya, malakas, at may dignidad. Ang twist sa kwento. Hindi siya ang nagwagi. Ako ang may hawak ng kapangyarihan, hindi sa galit, kundi sa tagumpay at karangalan. Ang karma, sa dulo, ay hindi tungkol sa paghihiganti, kundi sa pagbibigay ng hustisya sa sarili. Habang papalapit ako sa kotse ko, huminga ako ng malalim. Ang gabi ay tahimik, ngunit sa loob ng puso ko, may liwanag ng pag-asa at bagong simula. Ang babaeng tinawag na gold digger, ako, ay hindi lang nakaligtas. Ako ay umunlad.
Ako ay nagtagumpay. At sa bawat hakbang na ginawa ko, dala ko ang aral. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera ng iba, kundi sa tapang, dignidad, at pagmamahal sa sarili at sa sariling pamilya. Ngiti sa labi ko, habang pinagmamasdan ang lungsod sa dilim, alam ko, handa na akong magsimula muli sa sarili kong paraan. Tapos na ang kwento.